This is the powerful technique kung paano mo mabilis mong makuha yung mga pangarap mo sa buhay. So for this video, ang pag-usapan po natin ay tungkol po sa pera. So kung mayroon kang uh, pera, halaga ng pera na gusto mong uh, ma-achieve uh, itong taon ng twenty twenty-three, uh, this video ay panoorin mo lamang ito hanggang sa dulo. Ito po ang ating topic ngayon. At napakagandang paraan ito na ma-attract mo ang universe. Gagana sa iyo ang law of attraction. Napaka-importante talaga yung law of attraction na paganahin po natin. Direct to the universe. And then, magulat kayo sa resulta nito, mga kaswerte. Kailangan mo lamang uh, powerful na uh, believe. Yung tiwala mo sa iyong sarili and then tiwala mo na mayroong universe na magbigay sa inyo ng kasagutan kung ano man ang iyong mga kahilingan. At lagi lang tayong mag-isip ng mga positive. Always tayo mag-isip ng mga positibong bagay para ma-attract natin ang uh, positive na resulta sa ating buhay. So kung gusto mong malaman ito, mga kaswerte ko, uh, stay tuned sa ating topic ngayon. Iga-guide ko po kayo kung paano at ano ang gagawin mo. Ang importante dito, pag ito po ay gagawin mo, kailangan confident ka one hundred percent na kung ano man ang gusto mong i-attract, kung ano mang mga pangarap mo ay matupad at ma-achieve mo yan this year. And kailangan din one hundred percent yung paniniwala mo sa ginagawa mo para ma-attract mo ang universe. And then, gagana ang yung law of attraction. Yun po ang pinaka-importante. At uh, lagi po tayo magiging positibo sa buhay araw-araw para magiging positive po ang magiging resulta sa iyong araw-araw na buhay. At one day, magugulat ka na lang kung ano yung mga pangarap mo andyan na sa mismo sa kamay mo. At ito pong uh, paraan pong ito, mga kaswerte, uh, bago ka gumawa nito, kailangan po mayroon ka nang naisip na pangarap, no? Uh, halimbawa po, uh, nitong taon na ito, gusto kong magkakaroon ng five hundred thousand, mga ganyan. Nitong taon na ito, gusto kong magkakaroon ng one million pesos. Yun po ang i-attract mo. So, pag yan po na alam mo na po kung ano yung target mo at alam mo po uh, saan mo gagamitin yung pera. Mga kaswerte, ang paggawa po ng mga ganito, dapat po yung, uh, yung ano mo, yung mga intention mo ay nasa good intention po para ibigay sa'yo ng mabilis yan. Halimbawa na lang, uh, gusto kong magkaroon ng uh, pera na ito dahil po para sa aking pamilya, makapag, uh, makakabili kami ng bagong bahay at lupa, mga ganyan po. Magkakaroon kami ng kapital, pang negosyo, mga ganyan. So, sa ganyang paraan, agad-agad yan, uh, mabilis yan uh, darating sa'yo. Kasi nasa good intention ang iyong mga uh, pangarap, yung mga kahilingan. So, pag once na naisip mo na kung ano yung dapat mong i-manifest dito, ano yung dapat mong gawin dito, kumuha po kayo ng panulat. So, kung mayroon kayong green, the best ang green na panulat. Kung wala naman, pwede siya pula at saka blue. Pwede yun. And kailangan mo rin ang papel, no? Ito yung pinakauna po nating uh, pag-usapan, ang papel at saka yung panulat. And then, kailangan mo rin syempre ang uh, lalagyan dito. At syempre, uh, kailangan mo yung unan mo. So, ito ang ating unan. Ayan, ang ganda ng unan, may ribbon pa. Ayan. So, mag-manifest po tayo ngayon para po uh, mabilis nating matupad kung ano man ang iyong mga kahilingan. So, first thing to do, kailangan mo talaga yung inhale, exhale ka muna. Inhale, exhale ng tatlong beses bago ka mag-start. Para sa ganung paraan, kung mayroon kang doubt or duda or ano pa man yung nasa, nasa isip mo, may mga problema ka, ma-release siya, ma-relax yun. So, habang okay yung pakiramdam mo, di, dyan na mag-umpisa, kailangan mong gumawa ng paraan na ito. Hindi ka pwedeng gagawa nito na may uh, magulo yung isip mo, hindi ka relax kasi hindi mo ma-attract ang universe. Again guys, kailangan relax ka sa time na ito habang uh, pag may gagawin kang ganito. So, kailangan relax para ma-attract mo ang universe. And then, once na okay na, uh, dito po sa papel, dito po ang mga kaswerte, Uh, halimbawa, uh, itong taon na ito, gusto kong magkakaroon ng one million. Ganyan. So, walang, walang limit ang pangarap natin. So, dito po, isulat mo dito yung uh, gusto mo. Or uh, nitong taon na ito, gusto kong magkakaroon ng five hundred thousand ng hindi magtagal. So, isulat mo siya dito. Isulat mo siya. Halimbawa, ganito yan. So, isulat mo dito. And then, syempre po, kung saan po kayong lugar, uh, kung Pilipinas kayo, ang sign po ng pera na gagamitin mo, yung lugar kung saan kayo. Uh, okay? So, kahit ibang bansa ka, yung pong lugar kung saan ka ngayon, yun po ang sign ng pera na gagamitin mo. So, dito po, isulat mo dito, halimbawa, nitong taon na ito, uh, gusto kong mag-attract ng one million. Buo na one million ha. So, one million. Ganyan, uh, mag-attract ka ng one million. So, uh, eight times mo siyang isulat. So, eight times mo siyang isulat ng paganyan. Pabalik-balik mo siyang isulat ng walong beses, guys.
Habang sinusulat mo guys, kailangan po uh, yung focus mo, naka-focus ka dito guys. one, two, three, four, five, six, seven, then eight. So, uh, eight times mong isulat ang iyong, ay iyong kahilingan, yung gusto mo. And then, uh, sa likod nito guys, sa likod nito, isulat mo ang eight, eight, eight. So, malaking eight sa likod po ilagay. So, isulat mo eight, eight, eight. Sa likuran po, nung sinulat mo na uh, kahilingan, okay? Sinulat mo yung eight, eight. So, the next ay, pagkatapos mo pong naisulat yan, mag-manifest ka dito. Uh, basahin mo ito pabalik-balik po ng eight times yung mga sinusulat mo. Uh, magkaroon ako ng one million pesos nitong taon ng twenty twenty-three. Thank you, Lord Jesus. Magkaroon ako ng one hundred million pesos nitong taon ng twenty twenty-three. Thank you, Lord Jesus. Ganyan. Para bang, or thank you, universe. Ganyan. So, eight times mo siyang banggitin. So, depende na po sa inyo kung paano mo siya ibigkas, no? So, pagkatapos mo na bigkas ito ng eight times, ayan, ilagay mo siya dito sa iyong uh, green. So, guys, kung uh, yung pera po ang i-manifest mo, so, syempre green kasi ang green sa pera po yan. And then, next step dito mga kaswerte ko, ilagay mo po ito dito sa iyong unan. Unan, sa ilalim po ng iyong unan. Ilagay mo siya dito sa ilalim po ng iyong unan. Ito yung ating unan. Ito. So, ilagay mo siya dito sa ilalim ng iyong unan. Dito. Pag kayo po'y matutulog, yan. Nandiyan dyan yan sa ilalim ng iyong unan. And then, uh, bago po kayo matulog, bago kayo matulog, bigkasin mo ng eight times yung wish mo. Hanggang makapikit yung mata mo, hanggang makatulog ka ng mahimbing. eight times mga kaswerte, uh, magkaroon ako, ganito din ang gagawin mo, magkaroon ako ng one million pesos ngayong taon ng twenty twenty-three. Thank you, Lord Jesus. Magkaroon ako ng, o oh, depende, magkaroon, magkaroon ako ng uh, one million pesos itong taon ng twenty twenty-three. Yan, thank you, Lord Jesus. Eight times mo siyang banggitin. Or magkaroon ako ng uh, one million pesos, uh, thank you, universe. Ganyan. So, pagkatapos mong nabanggit yan, matulog ka na. And then, uh, pagising mo sa umaga mga kaswerte, kunin mo po ito. Ito po, kunin mo po ito. And then, basahin mo siya ng eight times. Eight times mo siyang basahin. And then, uh, pagkagabi, ibalik mo siya sa ilalim ng iyong unan hanggang walong araw. And then, magdagdag po kayo ng isa na naman. Next night na naman, sulat na naman kayo dito ng ganun din ang sinulat mo dito.
Kung papel ang ginamit mo, papel din ang susulatan mo. Next night, isulat mo uli dito, um, uh, eight million pesos. eight times mong isulat. Habang isusulat mo siya, yung isip mo nakapokus lang dito. Bago ka matulog ha, uh, nakapokus lang dito. Gawin mo po yan sa loob po ng eight days. Araw-araw kang magsulat dito. And then, ganun din sa likod, lag-, sulatan mo siya ng eight eight eight. Then, i-add mo dito. Idagdag mo na naman dito for si, uh, sa pangalawang araw, pangalawang gabi, idagdag mo naman dito. And then, ilagay mo naman siya sa ilalim ng iyong unan. Bago ka matulog, uh, banggitin mo yung pabalik-balik yung wish mo eight times po. Ganon din ang ginawa mo. And then hanggang matapos siya for the eight days, okay? And then after eight days, guys, eight days mo itong magawa. Uh, kailangan po successive siya. Kung gusto mo talagang mabilisang sagot, mabilisang uh, resulta, medyo sacrifice siya, pero effective naman. So, madali lang kasi eight times mo siyang isulat. And then after, after mo nagawa yan, after mo nagawa yan for the eight night, ayan, um, bali, walo na to ka ganito. Kasi eight, eight night, uh, walong gabi mo siya sulat, magsulat ka ng ganito eh. So, dagdag ng dagdag, dagdag. Pagka kinabukasan po sa pangsiyam na na araw, ang gagawin mo po dito mga kaswerte ko, pwede mo po itong iipit doon, lahat, lahat, lahat na ito. Pwede mo siyang iipit doon sa ilalim po ng iyong mga damit. Mga damit ninyo. Kailangan po mayroon kayong sariling damit na nakaseparate, hindi mix yung mga damit ninyo. Or pwede mo rin dito, pwede mo rin itong ilagay doon sa bulsa ng iyong damit na nakahanger lang, na hindi siya ginagamit, doon lang siya. And then pwede mo rin itong gawin ang paglagay nito doon sa iyong mga, uh, mga special na mga papers, no? Pwede rin doon. Pagkatapos po ng eight, eight nights mong nagawa ito. Pangsiyam, pangsiyam na araw po, no? And then pabayaan mo lang siya dyan. And then yan pong paraan mga kaswerte ko, napaka the best na wish po yan para mabilis matupad yan. And then asahan mo, uh, hindi magtagal, darating sa'yo kung ano man yung hinihiling mo. Kasi po, uh, direct kang nakapag-manifest, direct kang naka-attract sa universe. Kailangan mo talaga yung paggawa nito, yung isip mo, yung puso mo, talagang uh, bukal sa loob, kung Bisaya pa, bukal sa loob mo, walang doubt sa isip mo, habang ginagawa mo ito, para bang inaano mo siya. And then, uh, di ba po, bago ka matulog sa gabi, nagbanggit ka, uh, one million pesos, magkaroon ako. Thank you, Lord Jesus. Magkaroon ako ng one million pesos nitong taon ng twenty twenty-three. Thank you, Lord Jesus. Hanggang makatulog ka. And then, after that, mga kaswerte ko, uh, pag kayo po ay mayroong mga panaginip, Kayo na po ang mag-intindi sa iyong panaginip. Kung minsan mananaginip po kayo na may mayroong ipahiwatig sa inyo. Uh, halimbawa po, kung managinip kayo ng mga numero or numbers, ayan, uh, anuhan lang ninyo yun, i-maintain ninyo. Kung minsan naman, wala kayong mga panaginipan ng mga numero, okay lang din yan. Ang importante, nagawa mo yung ginawa mong tama, no? So, ayan lang po mga kaswerte ko. Kung gusto mong uh, i-try ito, i-try po ninyo, one hundred percent effective ito. And then, the best ito gawin, lalo po ngayong first Friday po sa ating taon. Uh, ngayon pong uh, Friday, unang Friday po sa taon, no? Ngayong unang Friday ng January and then unang Friday po uh, ng taon. And then pwede mo rin itong gawin sa full moon. Saturday ang ating full moon, uh, January seven. Pwede siya sa full moon, pwede din siya sa unang Friday. And then kung hindi mo ito napanood, pwede mo, din, mo rin itong gawin sa mga ordinary na mga Friday, Tuesday, and Thursday na mga araw. And then, umaga ang pagkagawa, pwede rin siya bago matulog sa gabi. So, ayan lang po mga kaswerte ko. Maraming salamat sa iyong panonood. Sana po ang video na ito ay nakakatulong po sa iyo. At good luck sa inyong lahat. At kung kayo man po ay pinalad, mayroong mga blessings na dumating sa inyo. Ayan, huwag niyong kalimutan, magpapasalamat po kayo sa ating Maykapal. Maliit man yan, malaki man yan, magpapasalamat po tayo araw-araw. So, ayan po mga kaswerte, maraming salamat sa inyong lahat at huwag pong kalimutan, comment down below, I claim it. And subscribe kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, like, at maraming salamat po mga kaswerte ko. Good luck sa inyong lahat. Bye-bye everyone. Lagi po kayo mag-iingat guys. Bye-bye!